Hi guys, mo ni among lugar sa Bohol guys. Adto mi sa akong farm. <laughs> Farm.
Bitaw guys, itong kasama ko ang aking sister. So, magsama kami, puntahan namin yung kapatid namin na lalaki na mayroong bahay kubo doon sa ibaba ng aming lugar. So, mayroon siya doon mga kung ano-anong mga pananim niya, mga pangkabuhayan ba.
Daon.
So, ganito ang pamumuhay namin sa Bohol guys. Sipag at tiyaga lang ang puhunan natin guys pag nandito tayo sa ating bukid. O, ganito talaga ang realidad namin guys noon pa.
Kajug ugos Ruel dahil talag saraman.
So ngayon, puntahan namin yung kapatid namin na lalaki. Siya na lang ang ulitaw sa amo.
Daghan tong suba sa Alex guro.
Kung kinsa to'y available pa dyan. Yung kapatid ko na lalaki is available din. Since birth guys, hindi pa yan nagkauyab o nagkanubya yung kapatid ko na lalaki.
Bago.
Malapit na tayo guys sa kanyang bahay kubo.
Kita baka.
Oh, mo na akong gikuha. <laughs>
Ay, ikaw nagtad.
Okay, wala na man kay ingon na dito kay nahurot na tumutoy na unag kahurot ba.
Oo, iba na itong kuwan, manggod. Way ni pinangisan. Oh, yala. Saan ni si E? Nabi nang dali na labis na.
Na raw.
Abi nang dato tarang basta. Sir! Oh. Naamo day sure. Abi kung ato ba milagbas ito sa isisitas.
Gani o dito mataagi atong yagi oh.
Kato lang tikas daan, ato dito ila isisitas.
Oh. Ah, ang ila atong balay ni Dayong. Uy, na malagi si kuan dani. Sila nang ustang.
Ba nang isa na. Sapok man!
Uy. Ah, dito pikas ni. Kaya murag lawom oh. Murag lawom na. Ah, di ni oh. Ah, ara. Hala, unsa man ni nga murag naubos, naupos man ni oh. Taya, uy, Ginoo ko. Oh. Huh, huh. Kani ba unsa man ni nga talam nun oh? Ah, bibi split man na.
Oo, ano pa tayo na?
So ayan guys, oh, makita na natin ang kanyang bahay kubo guys. Oh, ayan yung bahay kubo niya.
Hi, hi niyo balay. Sus kaluoy ba inta na?
Abi ko mangaligo tagdagat.
Wow, eh. Way budget.
Turas kuan kano ba?
Tuwa sila Ruel. Tuwa sila Ruel karon ng lugsong kadyot. Gidala ra siya ni ginbite ra pud siya ni kuan.
Ngayon mo dyan. Aga invite ra.
Ginbite ra pud siya.
Ito ang kapatid ko na lalaki guys, o single, ready to mingle. <laughs>
Kamote taon.
Kamuti day. Gi-invite ra pud siya ni kanang Alex ba?
Ang kagandahan dito sa bukid guys, no, pag mayroon kang yuta o lupa o ganyan guys, basta magkugi lang o pananom ba, o mayroon siyang kamunggay, nagyelo-yelo na guys kasi hindi na ato na og luto ba kay sumubay pud sige kamunggay. O napagit tanglad pare sa kamunggay o maglauya o magsabaw. O ayan, mayroong kalabo para sa lauya baka. Agay, Ginoo ko kasarap. May sili pa o, nang mula-mula na ang kanyang sili guys, o prutas pa na overripe na yan kasi hindi na din maatol og ano, siyempre sili yan, pang appetizer lang ba, diba?
Oy, gas. Ay, ato kay ila dapit-dapit na agas ila si mga taga-Procom ilaladaran ba?
Oo.
Nga na ilang plano.
Ito nang inigrit kada summer na raman nga nung mami tubig diha sa baryo na aman.
O di na makabot na to kay kanang mga tao adto magbutbut nagbuslot.
Dabi sige reklamo, di na. Di ijahay mag kuan.
Isahay naman sila buslot, ginuslotay na ba?
Mao di ay.
Di ra ba mananghin sa barangay?
Oh, tama. Ila ba dahil sa barangay?
Mo nang oh, diya mo lagi nang aroma angay ug nay tubig, away tubig. Atas tanan.
Para way magbabot-bot.
Ato na tatanan mo kunik sa tangkinan. Tama bitaw.
Oh, tangkit.
So ayan guys, habang nandito na naman tayo, yung sibuyas niya oh guys, ang dami ng mga sagbot-sagbot ba, panultion is kanang bungaya na ba o gunahan o ganyan guys. So ayan mga kamarites, sana nag-enjoy kayo sa aking video today. Oh, grabe guys. Ganito talaga ang aming pamumuhay guys. Noon pa yung tatay ko guys, grabe kakugihan sa una. Daghan kay siya og mga talamnon ba, iba't ibang klaseng pananom, pwede ibaligya, ang maharbis, o mga ganyan, kung ano-ano yung buhay realidad sa bukid guys.
Gwapo klase dir ah kani. May tub, may jug tubo ba?
Oh, di ba? So ayan, nag-enjoy ako dito guys sa pagbukbuk-bukbuk o nagkuha ng mga ano, sagbot, mga damo. O kahit mainit ba. <laughs> At saka yung sister ko ang nag-video. So ayan guys, sana nag-enjoy kayo sa aking video today. Thank you for watching and follow for more. Bye!